'Cause we were just kids when
Para kuha tayo lahat.
Nakakasalikod ka.
Eh, doon nga. Oh,
Doon ka sa kabila.
Oh, di ka nga. Dito ka nga. Oh,
Dito rin. Yan, kuha na. Yan, yan, yan.
Dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on sand, your tenderness. I whisper underneath my breath. And I found the man
Hindi napadaan si Pere dito. Kung napapadaan si Pere dito, napasok dito bigla eh. Pere, ha? Di ba? Kung napapadaan si Pere, ha?
You carry more than just my secrets. You carry love,
Ano pala yan? Maganda ba sa mga
Baby,
Mga Asian.
You're so handsome, I don't deserve Darling, you look perfect tonight.
Sa Europe.
Buisit. <laughs> Para kuha yung apat.
With you,
Yan, wife ni Colonel Marcos.
Mahirap bayaran kamo yan, mahirap makuha, mga ganyan.
Oh. Yun, ang pinupulutan ng lahat. Pero masarap yung pag-dried. I-ano halo sa mga
Kaya ganyan, mga kunti pa kasi maliliit pa eh. Lumaki yan. Babalikan ko yan, mga 2 weeks, 2 weeks. Balikan ko yan.
Babalikan daw ni Joseph si Eva.
Lalaki, lalaki.
Babalikan daw ni Eva. <laughs> An, babalikan mo si Eva, di ba?
2 weeks, 2 weeks.
2 weeks. Si Eva. <laughs>
Meron na naman yung
Five. Wala akong pasok niya, no.
Paano pag wala ka na, padala mo ko kahit wala ka. Ha?
Tama, wala akong pasok niyan. 8 pa ang balik ko sa work. 8. Balik ko sa work. Pero dapat 6 mag-hiking kami ng mga kasama ko sa trabaho. Maragon, bukid ng Ternate.
Pero, Dod, Biyernes na sa ba? Almas. Ay, andyan ka na, di ba? Uwi ang ka. Buti nga,
Oy, bawi ka na lang doon sa amin. Wala ka kaagaw.
Pang-emperador lang ang Budget eh. Ay, halika sa kay Tod. Ilang piraso to? Ganyan. Ilang piraso?
Oo, kasi may mga pamangkin ako doon.
Ano, dalawang ganyan, isang Black Label.
Dalawa na lang, ito na lang.
Para marami.
Oo. Alfonso na, mahal ang Black Label.
Kaya yan. Ito na lang, kahit dalawa.
Kasi andun.
Isang Black Label, dalawang ganyan.
Okay na yan. Dalawang ganito na lang.
Wala na to.
Buyag, pohon.
Pagtanda natin, mag-alala
Ikaw, malapit ka na. College na si Axel, aw Allen.
Mag-alala ko ng manok.
Kami, Jomong, mailampas. Senior high pa lang.
Sa Talahid doon, sa Talahid daw. Talahid daw tatanda eh. Ang goal niya, pag nakakita siya.
Pero nung maliit talaga siya, Rick, sinasabi talaga niya, "Gusto ko mag-military. Idol ko si Tito Ricky." Kasi marami daw.
Lahat naman, at si Rick Rick.
<laughs> Marami. <laughs> Yun ang ano nila.
Sila lahat nag-idolo dito.
Ina-idolize na nila si Ricky.
Kaya pag Pasko na po.
Kaya nga, yan, kasi, sabi ko, ang dami nga naka-idolize sa'yo, mga pamangkin mo. Oo nga! Ikaw lang hindi nakakaalam.
Si Ricky, hindi niya alam.
Kasi nga, hindi mo sila ano, pero
Kilala, kilala siya doon.
Ang dami mo mga pamangkin nag-idolize sa'yo. I mean, sa Puro. Olo, kilala ka kaya? Oo nga. Yung nakatira ngayon sa bahay ni Leslie, kasi si Leslie ano na sa ibang bansa. Kilala ka kaya? Mga taga-Talahib.
Pag napunta sila, bibi doon na sa Puro eh.
Oo, maganda talaga.
Ano lang doon, kasi
Maganda talaga ang record niyo sa Puro.
Hindi ko nga alam na kilala niya si Kano. Alam mo ba?
Wala kang
Namista ako doon.
Nag-iingat ka na lang.
Hindi ko alam na kilala si Kano doon.
Huwag kang mag-ingat.
Basta ang ano nga talaga, kilala, kilala, parang, basta pamilya natin kilala sa Puro, di ko alam. Bakit ganun, no? Fiesta.
Kaya ngayon si Linda doon naman yun, ha? Hindi pa nanalo si Nayang noon.
Oo.
Dumaan sa inyo, dumaan sa 300 kilan. Doon sa Tacloban, doon sa kanila eh. Hindi ko matapos.
Kaya nga si Ariston.
Kaya nga sila namista nitong pista kasi sila Linda.
Pero pinadalan pa rin sila ng isang lechon.
Ano niya?
Wala man ako may pagmayabang.
Sila Mama Lilia, 10
Doble pagod
Kaya nga,
lechon.
dahil doble kayod.
Nag-birthday si Uncle.
hindi naman pwede magmayabang ka doon. Doon,
Baka iba na ang kailangan
Oh,
kilala ka
mo.
video?
niya eh.
Switch.
January pala yan.
Kumbaga sa ano eh.
Oh, February pala yan.
Yung padala nito na yan. Hindi mo na kailangan magpakilala eh.
February ba yan si Uncle Mijo?
February 1. Kahit pulis.
Yun.
3 ata, 3.
Pinadalan sila.
Mga pulis doon, kilala ka.
Pag uwi, isang lechon.
Kasi dati pa pinakilala ka na.
Tanong mo kay Mama Lilia.
Kilala ka na doon. Doon ba yun? Kaya?
Oo, isang buong lechon. February. Nakita ko sa upload ni Mama.
Di ka na ma, February 1?
Ah, kasi followers din ako ni Mama Lilia. Si Uncle Medyo is February, di ba?
3. Si Bibi yun eh, si Bibi.
February. February, di ba?
Ito nga lang.
Pinadalan sila ni ano. Sa birthday na Uncle Medyo.
Yung mga kasama ni Daryl ngayon, ni Joe, ni Daryl.
Di ba napanood mo ata yun sa ano ni Mama?
Si Bebe, sabay yan sila ni Jomong.
Di ba? Sa upload ni Mama Lilia. Oh, di ba? No.
Si Bebe, Maricar, Jomong.
Binigyan, oo. Minsan-minsan kasi, yung magkakasama-sama sila magpipinsan, maganda yung magkakakilala sila magpipinsan.
Magitara.
Oh!
Mga ganyan, yung
Para sa iyo talaga nagmana si GR.
Pero mawala yung hiya niya. Mawala talaga yung kanya, pag-alinlangan sa...
Ito na lang.
Tama!
Minsan, ano na lang natin sila Jomong dito, mga tropa niya. Kaysa naman magsimba sila na Sabadista.
Eh, may time, may time niya, may time. Yung dito lang tayo, yung nandito sa Cavite lang ba?
Ang tropa ng mga anak ko.
Yung nandito.
Alive anymore. Lagyan mo na. Lobat na.
Mga pangalo, hindi malubat.
Pero sabay na pindot si Nards.
Switch to Neurogen E. Helps heal, protect, and restore nerves for total
Sabi,
Baka naka-on ang location niya nan.
nerve care. Neurogen E.
Baka naka-on ang location.
Hindi na ganado pa rin.
New Maggi Magic Chicken Cube. Ang bagong pampasarap sa tinola. 5 pesos lang.
Pag naka-on ang location nito.
Ganado pa siya.
Junior na sila pero si Momo.
Champion na sila ngayon eh.
Pero palagi silang winner sa basketball talaga sa amin.
Champion sila sa basketball. Tatlong beses na champion sila.
You're,
Ito pa. Pag uwi ko ng Talahiton, hawakan ko ang basketball. Hawakan ko yan. Magtatayo ako ng team doon.
bilib nga ako sa mga tropa na yan.
Di kumuha ka ng... May purpose yan, ba't ko hawakan? Pag kumandidado to, kilala na ako. Sino yan mo? Pwede, pwede. Hawakan ko yung sport. Sport, hawakan ko yung sa Talahib. May purpose ko. Hindi nga bumoto, kernel yung tatakbo.
Oh, ito.
Baka hiniral pa,
Sport, sport. Bago daw umuwi sa Talahib, general na.
bata pa kasi, dito, pinakauna-unang general na tatakbo sa Talahib.
Bago daw siya mag-ano, retire as in general.
Uwi ka tayo Talahib, kilala ka na. Hawak ko sport eh.
Sigurado yun.
Hawak ko sport. Sige, sige. Hawakan ko sport. Oh, yan.
Some blood been a nightmare.
Ganyan, magaling. Araw. Magiging sport sa kanya.
Think that she's still.
Kung totoo rin, 3 years na.
I wanna lay down in a bed of roses.
Magiging criminology. Ito rin 3 years kasi 1 year na eh.
Hayaan mo lang siya, Tol. Hayaan mo lang siya. Hindi mahilig sa kanta, no? Hindi mahilig. Si Roslyn ang nakilala ko na hindi pala mahilig sa kumanta.
<laughs>
Pag sinabi mong guest sponsor, pupunta yan, siyempre.
Eh, ano mo yun?
Mayor, for mayor.
Escape.
Ha?
Uwi nga ako doon na hindi lang basta na uwi.
May purpose pala siya kung bakit doon siya uuwi. Sa Puro.
Nagpalaro nga ako doon eh.
Ang sabi ko nga sa'yo, Tol, hindi lang talahid.
Nung andun kami, nagpalaro ako doon.
Dapat pag nagpa games ka, nagpa liga ka, buong Almagro para may sponsor ka ito,
All sa... Eh, ang Almagro is 13 Island yun. 13 Island yun, ang Almagro.
Ilan, ano?
ito sponsor mo.
13 Island?
Captain Island?
Oo.
Barangay, hindi island.
Oh, barangay. 13 barangay.
Ano naman
Nagtaka nga si Emily, bakit daw kami
Parang maliit lang pala.
Oh, 13
nakapagpatayo ng gano'n eh.
13, 14, maliit lang, kayang-kaya mong kunin yun.
barangay. Oo. Kaya mo yun, Tod.
Eh puta na to, pagka ako muna to doon magtatayo doon ng ano. Baka pumunta doon, pagpunta mo doon,
Huwag mo iskandal ha. Hoy, huwag iskandal.
pagpunta mo doon, matindi ka na.
Matindi na. <laughs>
Matindi na yung problema mo. <laughs>
Ate, matindi na mabayaran mo.
Matindi na problema mo. Babayaran mo na lang.
Pagdating ko, may pintas yung ano. Ang gagawin ko naman doon eh. Magkano ko ng basketball eh.
13 Island lang naman.
Doon, barangay muna.
13 Island lang. Ang Almagro.
Papakilala mo na.
Oh, 13 barangay lang ang ano.
Matindi na yun, ito barangay, pinakamatindi na yun doon. Kaya nga, palagi mong kukan, may sponsor ka talaga palagi dyan.
Siyempre.
Pero kung...
Ilmar, ito.
Hindi ka kukuha ng sponsor na galing dun sa mayor.
Ilmar, mga abroad. Ayusin mo na court.
Oy, may covered court na ang Talahid.
Kaya nga, ayusin mo na court.
Kaya nga, baka naman dumating dyan eh.
Maganda na ang court ng Talahid.
Pag nagkaroon ka ng sponsor eh, si mayor ang kinuha mong sponsor, di wala rin mangyayari.
Eh, puta nandun ako. Ako yung ano ni Mili doon eh. Leader ni Mili eh.
Kasi marami tayong kamag-anak na nasa ibang bansa.
Oo.
Pwede mo yung kuha ng sponsor. Ang 100, ang 5,000, maliit yun, ibibigay sa'yo.
Ay, mana ating lo. Kay Demna. Yun, sa mga nasa Australia. Shoutout sa taga-Australia. Shoutout sa mga taga-Riyadh. Eto, may balak na sila sa Talahid, sa Almagro pala. <laughs> Tatakbo daw ng mayor. <laughs> Pagtanda pa, pagtanda. Pag ano na.
Mayor ng Senda.
Ayaw ko niyan.
Hindi, tol.
Ah.
Kaya natin yan.
Oh.
Shout out to Australia.
Sa Australia, mga Australia. Sponsor daw kayo.
Kernel.
Yan. May plano daw sila pagtanda namin. Uuwi kami ng Poro, ng Almagro.
Pagtanda ka mo, uwi kami.
Oh, basta, sponsor na lang kayo.
Dumating ang panahon to si Ricky. Mga taga-Australia, mga sponsor din yan.
Ito, si Colonel Parcon daw ang tatakbo ng mayor.
Pera, pera. Kasi mamalya maglalakad yan eh.
By, ano pa, ano namin.
Pag nagsalita pa sila mamalya na, oy.
Pagdating ng panahon. After us, West Virginia.
Ang lakas pala.
Oh!
Ayan, malakas yan.
Malakas yan?
Eh, yan mga lang.
Malakas yan.
Country road.
Dahil sa Burst
<laughs> Oy, Contre Road, di mo tinapos ang... Eh,
Kaya mahilig mamigay ng Nanaig ka pa, no?
busy lang sila mama ngayon. Ha?
Salang ikaw may pera.
Sabi nga minsan ni mama, uy, umuwi na nga daw tayo ng Tacloban. Wala kami budget. <laughs>
Kaya mo, pag may sima na ako, palagi na ako sa Tacloban.
Makatapos lang buyag, no?
Pag may sima na ako, palagi na ako sa Tacloban. Sigurado yan. After 5.
Kibot na lang, di ba to, no?
Hindi ka pala mapagod.
Ilang kimbot na lang. Kasi ano na si ano? Si Ena?
Hindi, sa retired niya siya, eh, nagbabase. Sa retired niya, nasa 5 years siya.
Wala tayo, no?
Kaya pag graduate niyo mo, kulang-kulang 5 years.
Maganda yan eh.
Para retirement ko.
Uwi rin tayo.
Parang mabubuhay na tayo sa pension ko. No?
Saan?
If tomorrow never comes. Natin yan, hindi na pa tayo magproblema.
Oo, di na.
Oo nga.
Oo, tama, tama, tama.
Kung ano yung nandyan, i-enjoy mo lang.
Tanggapin mo kung ano nandyan.
Tama. Enjoy.
Sa akin? Ano nandyan?
Enjoy mo.
Bahala. Yun. Hinihintay lang pumasyal ito roon. Pinapasyal.
Sa totoong buhay, ang dami talaga nating supporters.
Hinihintay ka lang pumasyal doon. Pero, tambak ng supporter doon.
Ako nga, minsan-minsan lang ako nauwi sa Talay, pero kilala pa rin ako, pati sa Puro. Sa Puro.
Kamatay na nga lang sila. Nagkamatay na nga lang sila Gunting eh.
Sa Almagro.
Tod, pag ako nandun, sagasa yan, sagasa yan. Sagasa yan, sagasa yan.
Makilala na agad, no?
Kasi kilala ko na sila eh. Antes pa, nandun ako, binata pa ako. Walang, nagmamaliit sa amin doon.
Tapos, tayo pa magkikutlo, ganyan, sila pala yun, o, di ba?
Sila Pedro, mamamatay tao doon, ilang sa amin negosyo. Hindi kami tinatabla nila.
Doon pa kaya kung may dala kang general doon? Oh, wala. Ang dami susuporta sa'yo. Mas lalo na yung mga taga ibang bansa na mga kamag-anak natin. Masabi pa yan, igo mo yan, kami bahala sa pera.
Ang kanin walang kumain to.
Hindi ako magkakamali dyan, tol. Hindi ka gagastos dyan.
Ito lang kinakain namin, kamote, sarap ng kamote, oh.
Yung mga nasa Australia lang na mga mahilig sa politika. Siyempre, sila nga gumagastos sa kapitan ng milyon eh.
Million.
Kapitan lang na walang kwenta, ha?
Tol, alam mo doon ano gagawin ko doon?
Million.
Para maging kilala barangay mo. Ang gagawin mo doon para maging kilala barangay mo?
Ang gawin mo, magtayo ka ng basketball, open barangay.
Ang pangarap. Tod, wala pa tayo sa pangarap. Plano pa lang.
Ang dami ng plano. Pag ito matutupad, sa puro ang bagsak mo, Roslyn.
Tod, wala pang na 40 pataas, 50 pataas.
You're my time.
Wala pang nagagawa doon, 40 pataas. Balik na ako.
Basta, ito, pag natupad ang mga ang ano nila, plano.
Nagit mayor ay general ka, posible talunin kita.
Tapos ang ano, anak namin.
Ayun, ito na mga I'm dying. One lang.
Tod, pag yun yun, start.
I'm... Saan?
Kamote.
Ba't ang isang kamote?
Napindot ko na. Ang dami ng kamote yan.
Masarap talaga.
Tamis nga. Ewan ko saan nila nabili yan. Tamis.
Ano na?
Lubak.
And I feel love.
Ba't hindi nag-konto, hindi nag-click?
Yan.
Eh sa akin, okay lang, hindi politika, basta masaya tayong pamilya. Tod,
Pero kung papasok ka lang ng politician,
Masaya naman kahit saan ka pwede yan eh.
panahon ni Gilbert, panahon ni Judas, panahon ko. Puro yan championship, laban namin.
oh, umarangkada na ng patod ko.
Alam mo kalaban namin?
Parang may, ulo, ang bilis mo Oo.
Alam mo kalaban namin, laging lungsod. Panahon ni Gilbert, championship, lungsod.
Oh.
Panahon ni Judas, lungsod. Panahon